Magandang uh, araw po sa ating lahat. Uh, ipapakita po namin sa inyo ang paggawa ng uh, concrete post na matting art po, no? Ayan. So ito yung uh, concrete post matting art natin. Papakita natin si Kuya. Kuya, anong pangalan mo, Kuya?
Rani, Busing, Kanyamo.
Rani. Rani, si Kuya Rani Kanyamo. Ayan. Tapos uh, ilang taon ka nang nag, uh, gumagawa ng uh, concrete post, Kuya? Gumagawa ng matting art sa concrete post at saka five years na?
Five years. Oo.
Ayan, five years na po si Kuya gumagawa ng uh, concrete post uh, at saka yung matting art kasama na nila yan. So, ganito lang kasimple yung uh, paggawa natin, no? Mga idol, tingnan natin si Kuya hanggang matapos po. So, ilang uh, ilang feet ito, Kuya?
Seven, seven feet.
seven feet ang ginagawa ginagawa mo na matting art.
Oo.
Ayan, seven feet. So, ilang ano yan? Ilang mga naka-vertical niyan?
Lim, anim.
Anim, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Oo.
Ayan. So, tingnan natin si Kuya kung uh, paano niya ginawa ito. So, kailangan din ang technique dito. Kailangan din ang technique dito sa paggawa ng ngayong pang vertical o na naka, parang diamond siya na may naka, ano, nakatawag dito. Naka, nakabunganga na ang tawag dyan. Nakabukaka pala, nakabukaka yung ano niya. So, ito. No? Ayan, ginagawa ni Kuya. So, papakita natin ang uh, husto ito. Ito yung matting art natin sa concrete post. Ayan. So, ang gamit po natin dito na ano, na kabilya, yung deform bar natin ay uh, eight millimeter po. eight millimeter yung uh, deform bar na gamit natin dito. Ayan. eight millimeter yung uh, deform bar na gamit natin dito. Tapos ang uh, ang number, ang tie wire natin dito ay uh, number sixteen na tie wire ang gamit natin dito. So tatlong naka-horizontal lang ang gamit natin dito. So medyo medyo ano to, ang gawa natin kasi ay semi-special po ito na ano, semi-special po ito na concrete uh, concrete uh, post. Kasi tatlo ang uh, gawa natin na ano na horizontal, anim na naka-vertical po ang uh, pinapa pinapa ano natin na ginagawang matting art. Ayan si Kuya. So maglalagay na po siya dito ng uh, ano, maglalagay na po siya dito ng uh, isang uh, isang uh, naka naka vertical. Ayan.
So nakulang ng isa yung uh, tawag dito. Ayan. So ganito lang kasimple ang pagkagawa natin ha. Ayan. So yung dulo pala na dapat nakadiamond lang siya, ayan oh. Tingnan ninyo. Ayan. So nakadiamond lang ang dulong dulo. Ayan. Tapos yung naka yung nasa gitna na naka ano, ganyan lang siya oh. Yung may uh, tawag dito. Ayan, oh, see? Makikita niyo. Nilalagay lang ni Kuya. Ulitin mo nga Kuya ang paglagay para makita nila. Ayan, oh, see? Oh, nilalagay lang niya diyan. Ayun. Tapos doon na niya itatali. So ang dito sa dulo, ay ang dulo, ganyan na klase niya. No? Isang dulo lang ang may diamond. Yung parang diamond lang siya. Ayan. Ayan, tingnan natin si Kuya na gumagawa ng uh, matting art ng ating concrete post. four by four by seven feet po ito. Special po ang ginawa natin na concrete post. Ah, semi-special, sorry po. Semi-special, ayan. So, ang dulo dito, yan ay dulo. So, yun na. Tapos na, Kuya.
Na.
Ayun. So, ganun lang ka simple. Sige, ipataas mo nga, Kuya. Pataas mo, ibaliktad natin. I-ano natin. Ayan. So, ganun lang. Kasimple. So, Kuya, thank you ha. Anong pangalan mo ulit, Kuya?
Rani Kanyamo.
Ayan, si Kuya Rani Kanyamo. Kaya thank you so much po sa kay si Ra, uh, Kuya Rani Kanyamo. Tapos dito naman, nagpuputol sila dito ng uh, mga rebar para gawing matting art. Ayan, sila ni Kuya. Anong pangalan mo, Kuya?
John Paul Bitak.
Ha?
John Paul Bitak.
Ayan, si John Paul Bita.
Oh, Bitak.
Bitak. So ilang taon ka nang gumagawa ng uh, matting art at saka concrete post?
Isa.
Isang taon. Ayun. So mabilis lang. Ayan, oh. Si Kuya, ikaw Kuya, anong pangalan mo, Kuya?
Mark Lopez.
Mark. Ayun, si Mark Lopez, si Kuya Mark Lopez. Ano nga, ilang taon ka na Kuya gumagawa ng concrete post?
Five years.
Five years. Ang tagal na ni Kuya gumagawa ng matting art saka concrete post. Ayan, oh. So, ganyan lang po ang uh, pagpuputol lang ano. So, tingnan mo, ang bilis. <laughs> Ang bilis, parang tinulak lang, parang parang ano lang. Ayan. So, thank you so much sa kanila. No? Uh, thank you, thank you so much sa inyo, Kuya.
Okay, salamat no sa inyo lang. Thank you.